Really, Mookie? And you expect me to believe that? Eh kanina lang, puro Nanay Emma yung lumalabas sa bibig mo. Paulit-ulit mong sinabi sa akin na sa kanya ka lang nakaranas maging masaya. At ako naman ang dahilan kung bakit naging miserable ang buhay mo.
Mami, ginawa ko lang naman po yun para magselos kayo eh. Kasi po, pakiramdam ko po, hindi niyo na po ako mahal.
What? What makes you think na hindi kita mahal?
Kasi po, sinasaktan niyo po ako. Pero, Mami, believe me, mahal ko po kayo. Sana nga po bumalik na po tayo sa dati.
Yung tayong dalawa lang. Yung walang Emma na nanggugulo sa atin.
Opo. Alam niyo, Mami, nung nakila Nay Emma ako, na-realize ko na ayoko po pala dun. Madumi, masikip, hindi malambot yung kama, walang aircon. Namiss ko po yung komportable kong buhay. I miss my room. And I miss you so much, Mommy.
<sighs> Mookie, sa tingin mo ba, mabibilog mo ang ulo ko? It was very clear to me na mas pinipili mo si Emma kesa sa akin.
No, Mommy! Nagsasabi po ako ng totoo. Alam niyo po yung mga sinabi ko po kay Nay Emma? Nagsisinungaling lang po ako nun. Papatunayan ko po sa inyo na nagsasabi ako ng totoo, na loyal po ako sa inyo. Tsaka kayo lang po yung mahal ko.
Really? Oh, right on time. Nag-text ang Ninang Astrid mo. Nandun na daw yung mga bodyguards who will take care of your Nanay Emma and Tita Jane.
Po?